Hi guys, dahil ngayong araw wala pa ring pasok, eh ano pa, eh di tambay muna tayo sa bahay. Katatapos ko nga lang nito maglaba guys. Ito hindi pa nga nakabihis. Magluluto na naman ako ng tanghalian. Yati man eh, oy. Kayo, kayong mga kabataan dyan. Ganito, ganito ang mangyayari sa inyo pag nagmamadali kayong mag-asawa. Akala nyo talaga masarap ha? Akala nyo talaga fairy tale yung buhay dito? Nagmamadali ka mag-asawa para makatakas dyan sa gawaing bahay dyan sa inyo? Ewan ko lang sa'yo, mas malala, mas malala dito. Di ka mautusan. Di ka mautusan ng nanay mo maghugas ng plato. Nakahilata ka lang dyan mag-cellphone. Tingnan ko lang. Tingnan ko lang pagdating mo dito. Para malaman mo, ating, hindi ka na halos makapagsuklay dito. Sige lang, lumandi ka lang, magmadali ka. Tingnan lang natin, iyak tawa ka dito. By the way guys, ito pala yung mga pusa ko. Ang ulam pala namin ngayon guys ay tilapia na may kalabasa, tsaka kamatis lang yan, tsaka luya. Bites na yan. Dito pag hindi ka magtitipid, wala. Di ka makakabili kahit panty pag hindi ka magtitipid. Kaya kung ikaw, kung ako sa'yo, huwag ka masyadong magmadali. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang, utang na loob. Mag-enjoy ka sa buhay mo. Wait lang guys ha, pakainin ko muna tong mga pusa ko. Paunahin ko munang kai- pakainin to kahit hindi pa luto tong niluluto ko. Kasi baka sa asar ko, maisahog ko pa to sa niluluto ko. Kita nyo naman mga atat pa sa mga anak ko. Mga gutom pa sa mga anak ko. Gutom kayo, bakit may mga ginawa ba kayo? Ha? Naglaba ba kayo? Naglinis ba kayo ng bahay? Ha? Wala naman kayong ibang ginawa kundi matulog lang. Kapisti talaga, oy. Ano Bert, kakain ka na? Sige na, kumain ka na. Baka magdilim ang paningin ko sa'yo. Char. Joke lang. Love ko yan si Bert. Kapangalan ng asawa ko yan eh. Sige, kain ka lang dyan. Tapos matulog ka ulit ha. Matulog ka ulit. Luto na pala tong niluluto ko guys. Next kong pakainin ang mga anak ko naman. Kalabasa pala tong ulam namin. Kalabasa para malinaw ang kanilang mga mata at para manatiling dilat ang kanilang mga mata para makita sa madilim na kinabukasan. <laughs> Ay, nako. O tara na, kain na. O ikaw ba, kumain ka na ba?
Kumain ka na para mapag-isipan mong mabuti kung pupunta ka ba dito o hindi, ha? Para makapag-isip ka ng tama, para makapag-isip ka ng maayos. Na dyan ka na lang, ayusin mo yung pag-aaral mo at tigilan mo ang paglalandi. Kita nyo, kita nyo? Hindi pa nga ako nakapagpahinga. Merienda na naman. Ay, nako naman talaga. Ah, ay, may pag Ah, sige. Hala, sige, bira. By the way nga guys, no, para sa ating mga kabataan, huwag kayo masyadong magpapadalos-dalos. Ah, sulitin nyo ang inyong pagkabata. Huwag kayong mag-shortcut dahil papunta rin naman kayo dito, mag-aanak din naman kayo, mag-aasawa rin naman kayo. Ha? Okay? Bye.